Kaibigan, mabilis ka bang maniwala? Lalong-lalo na sa turo ng simbahan. Specifically, yung tungkol sa banal na Trinidad o tinatawag nating Holy Trinity sa Ingles. Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin at ngayong araw na ito tayo magnilay sa Aklat ni Juan. Chapter sixteen, verses twelve to fifteen. Sa ating gospel, ang mga unang salita ni Jesus ay ito. Marami pa akong sasabihin sa inyo, subalit hindi pa niyo kayang tanggapin sa ngayon. Tatlong taon. Tatlong taon niyang nakasama ang kanyang mga apostles at mga tagapagsunod. Ngunit alam ni Jesus na hindi sapat ang panahon na ito. Marami pa ang kanyang dapat ituturo sa kanila. Ngunit maiksi na ang panahon at siya'y kailangan ng umakyat muli sa langit. Anong solusyon ni Jesus para ma-address ang concern na ito, ang issue na ito? Ito ay ang pagpapadala ng Banal na Espiritu Santo sa ating lahat. Bakit ba? Ano ba ang halaga? Ano ba ang importansya? Ba't kailangan ipadala ni Jesus ang Banal na Espiritu Santo? Upang gabayan tayo at ang simbahan sa tamang paraan ng pamumuhay. Ngunit pagdating ng Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat ang sasabihin niya ay hindi mula sa kanyang sarili, kundi ang kanyang narinig at ipapahayag niya sa inyo ang mga nangyari sa hinaharap. Ang lahat ng ito ay magbibigay ng parangal sa Diyos at kay Jesus. Pararangalan niya ako sapagkat tatanggapin ng Espiritu mula sa akin ang ipapahayag niya sa inyo. Lahat ng ito ay mangyayari dahil sa kapangyarihan ng Banal na Trinidad. Ang lahat ng sa Ama ay sa akin. Kaya ako sinabing tatanggapin ng Espiritu ang mula sa akin at ipapahayag niya ito sa inyo. Ang kumpleto at makabuluhan na buhay ay inaalok ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng katotohanan o truth na tinuro sa atin ni Jesus. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi natin mauunawaan sa simbahan kung hindi ito gagabayan ng Banal na Espiritu Santo. Mahalaga ang papel ng Banal na Trinidad sa ating buhay. Mahirap paniwalaan ito, pero ito ang pinakaimportanteng doktrina sa ating paniniwala bilang mga Kristiyano. Kaya kung naniniwala ka rito, ipagpatuloy mo lang yan at pagdasal mo na sana ay lalo pang patibayin ng ating Diyos ang iyong pananampalataya. Kung nahihirapan ka naman maniwala sa konsepto ng Banal na Trinidad o Holy Trinity, ay sabayan mo ako sa dasal na ito. Diyos Ama sa Langit, Diyos Anak, at Banal na Espiritu, pinupuri at niluluwalhati ka namin, ang nag-iisang Diyos sa tatlong persona. Mapagkumbaba namin kinikilala ang iyong kapangyarihan at kadakilaan, ang iyong pag-ibig at awa, at ang iyong walang hanggang presensya sa aming mga buhay. Palakihin mo ang aming pananampalataya upang mas maunawaan at maniwala kami sa misteryo ng Banal na Trinidad.
Tulungan kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban at gawin ang lahat ng naayon sa iyong kalooban ni Hesukristo, aming Panginoon at Tagapagligtas. Inaalay namin ang panalangin ito, humihingi ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong banal na kalikasan at mas malakas na pananampalataya sa iyo. Ang banal na Trinidad, ngayon at magpakilanman. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Pakilike mo naman, i-share mo sa mga kaibigan mo, itag mo yung mga pangalan nila doon sa comment section natin sa baba. Tulungan mo kami maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!